Yan, ito talaga yung maganda mga idol, no, kapag may tanim tayo. Yan, una-una, hindi na tayo kailangan bumili. Nakakasigurado tayo na fresh at ligtas kainin dahil tayo mismo yung may tanim at alam natin kung ano yung mga ginamit natin. Yan, kaya sigurado tayong ligtas. So yun, kung maalala nyo mga idol, no, kakapitas lang natin nung Lunes. Ngayon ay araw ng Miyerkules. 2 days. Ayan, harvest na naman tayo ngayon. Ayan, tara, samahan nyo ako. So yun, una kong ginawa mga idol ay tinanggal ko muna yung mga pipino na may balot na plastic na yung talagang ready to harvest na. Ayan, ganito ang ginawa ko. Ito. Yan. Yan. Ngayon naman ay magkukolekta tayo nung mga tinanggal na natin sa puno. Yan, tsaka natin huhubadan ng plastic kapag naipon na natin lahat.
Ganito yung pinakamabilis mag-harvest mga idol, no? Yung pipitasin muna natin lahat na kailangang pitasin. Tsaka natin balikan. Nang sa ganun ay isang pasok lang tayo, kasi kapag dito tayo nagtanggal ng plastic sa loob, yung mga plastic ay kakalat-kalat kung saan-saan. Ayan, at saka mas maganda kung sa labas tayo nagtatanggal ng plastic dahil dito sa loob medyo makati dahil sa mga balahi-balahibo nung ating pipino. Yan, ito talaga yung maganda mga idol, no, kapag may tanim tayo. Yan, una-una, hindi na tayo kailangan bumili. Nakakasigurado tayo na fresh at ligtas kainin dahil tayo mismo yung may tanim at alam natin kung ano yung mga ginamit natin. Yan, kaya sigurado tayong ligtas. Yun, at kapag nakakolekta tayo doon sa loob mga idol, double check natin, baka mamaya meron tayong mga nakaligtaan. Ayan, pero pag ganito namang kaunti lang din naman yung ating tanim, naiiwasan naman dito yung may nakakaligtaan tayo dahil ayun nga, kaunti lang din naman yung ating dadaanan. Hindi gaya ng kapag yung malalaking taniman, gaya ng tanim namin dati, nakakaabot kami ng 50 bundle o di kaya 50 kilos sa isang harbisan. Kaya minsan meron talagang nakakaligtaan. Yan. Ito na yung pangalawang harvest natin mga idol, no? Unang harvest natin 7 kilos.
So yun, ito na yung na-harvest natin mga idol, no? Meron tayong dalawang reject. Ayan. Ito yung sinasabi ko mga idol, kapag halimbawa na hindi natin nabalutan ng plastic, ito malamang bago ko nabalutan ng plastic ay may tusok na siya. Kaya kailangan talaga maagap tayo sa paglalagay ng plastic. Kaysa lagi tayo nag-a-apply ng pesticide, mas mainam na gawin yung ganito mga idol. Ayan. At ang kagandahan pa din dito, kapag naglalagay tayo ng plastic, may estimate natin kung ilang kilo yung ating ma-harvest at bilang natin kung sakaling may kumukuha o may nagnanakaw ng ating pananim. Ayan. So yun, timbang time tayo ngayon mga idol, ano? Ito na yung ating na-harvest. Ayan, halos kulang-kulang 8 kilos siya. Bali, kunan ko na lang doon mamaya para mag-eksaktong 8 kilos.